Karanasang ibabahagi ko sa inyo ay ang karanasan ng mama ko nung siya'y dalagita pa. Labing limang taon pa lang si mama noon nang siya'y naging tindera ng mag-asawang Kaloy at Ana. Kapitbahay lang nila mama ang mag-asawa. Gumagawa ang mag-asawa ng bukayo, puto at kutsinta. Meron din silang mga tauhan na gumagawa ng kanilang paninda. Mahirap lang ang buhay nila mama. Anim silang magkakapatid. Nabalitaan ni mama na nangangailangan ng tindera ang mag-asawa. Kaya kinausap ni mama ang mag-asawa na siya na lang ang kunin nilang tindera. Pumayag naman ang mag-asawa. Sa Baguio nagtitinda sila Aling Ana. Madaling araw pa lang ay umaalis na sila papuntang Baguio. Meron silang maliit na pwesto rito. Marami silang suki araw-araw. Kasi dinadayo ng mga turista ang Baguio. Kahit na dikit-dikit ang nagtitinda dito ay mabili pa rin. Mabait ang mag-asawa. May anak sila, lalaki. Nag-iisang anak lang nila ito. Mahal na mahal nila ito. Lagi nila itong isinasama sa Baguio. Araw na ng piyesta ng Baguio. Napakaraming tao. Hindi raw magkanda o gaga sila mama. Sobrang dami ng mga bumibili. Tuwang-tuwa raw ang mag-asawa. Dinagdagan pa daw ng mag-asawa ang sahod nila mama. Araw-araw ay malaki ang benta ng mag-asawa sa kanilang negosyo. Nakabili na sila ng isa pa nilang sasakyan at napakalaki na rin ng kanilang bahay. Tuwing sasapit ang araw ng Sabado ay maraming turista. Napakaswerte talaga raw ng mag-asawa kasi napaubos lahat nila ang kanilang mga paninda. Isang araw, maaga pa lang noon, nang may nakita si Mama na isang matandang igorot. Si Aling Ana at Mang Kaloy ang nagtitinda nung araw na yon. Bumili ang igorot ng puto at kutsinta.
Nakita ni Mama na may inilapag itong supot katabi ng mga bukayo. Naiwan ng matandang Igorot ang kanyang dalang supot. Kinuha ni Aling Ana ito at tinignan niya ang laman nito. Nakita ni Mama na gulat na gulat si Aling Ana at tinawag si Mang Kaloy. Itinago raw ng dalawang mag-asawa ang supot. Kahit hindi pa raw ubos ang kanilang tinda, ay agad na nag-aya ang mag-asawa na umuwi na sila Mama. Maagang nakauwi sila Mama sa bahay nila. Pinamigay nilang lahat ang kanilang mga paninda kay Mama at sa iba nilang mga kapitbahay. Dalawang araw na pinagpahinga sila Mama. Hindi muna sila nagtinda sa Baguio. Nang sumunod na araw ay nagtinda na uli sila Mama. Nakita nila ang isang Igorot na matanda na nakatayo sa labas ng tindahan. Lumapit ang Igorot sa mag-asawa. Narinig ni Mama na sinabi ng matandang Igorot na naiwan daw niya ang isang supot niyang ginto. Sinabi ni Aling Ana na wala siyang nakita. Pero kitang-kita ni Mama na nakuha ni Aling Ana at Mang Kaloy ang ginto. Itinanggi ng mag-asawa. Kawawa naman ang babaeng Igorot, ang sabi sa isip ni Mama. Nagsalita ang babaeng Igorot na, "Alam kong nakuha niyo ang ginto. Maswerte na nga kayo sa buhay, maunlad ang inyong negosyo. Marami na kayong pera. Pero bakit kailangan niyo pang kunin ang hindi sa inyo?" Nagalit si Mang Kaloy sa Igorot. Pinalayas niya ito. At bago umalis ang Igorot ay nag-iwan ito ng isang sumpa sa dalawang mag-asawa na mamamatay raw ang kaisa-isa nilang anak na lalaki. Hindi pinansin ng dalawang mag-asawa ang Igorot.
Nang gabing yon ay hindi raw makatulog si Mama. Hindi siya makapaniwala na nagawa ng mag-asawa yon. Mabait at hindi daw madamot ang mag-asawa. Matulungin pa nga raw ang mga ito. Dumami ang kanilang pwesto. Nakabili sila ng mga sasakyan. Nagkaroon sila ng malaking bahay sa Baguio. At parati silang namamasyal sa iba't ibang bansa. Nang sumapit ang kaarawan ng kanilang nag-iisang anak, ay grande ito. Napakaraming handa. Lahat na yata ng tao sa baryo namin ay kinumbida nila. Ang saya ng mag-asawa ng araw na yon. Nang may isang igorot na lumapit sa mag-asawa. Nakilala raw agad ni Mama ang igorot. Ito daw yung nakaiwan ng supot ng ginto. Natulala ang mag-asawa nang nakita nila ang igorot na babae. Ngayon na ang araw ng sumpa ko sa inyo, ang sabi ng matandang igorot. At ito ay naglakad paalis. Paano kaya nalaman ng matandang babae ang bahay nila Aling Ana at Mang Kaloy, ang sabi ni Mama sa isip niya. Kinabukasan, nagulat kaming lahat. Dinala raw sa ospital ang anak ng mag-asawa at namatay daw ito. Hindi matanggap ng mag-asawa na patay na ang kanilang nag-iisang anak. Ibinurol ang bata sa kanilang bahay. Naalala ng dalawang mag-asawa ang sumpa ng igorot na matanda. Sising-sisi sila. Kung hindi sana nila kinuha ang ginto ay buhay pa ang kanilang anak. Halos mabaliw si Aling Ana. Inilibing na ang bata. Iyak ng iyak ang mag-asawa. Halos hindi nila maiwan ang puntod ng kanilang anak. Nang naglalakad na sila pauwi, ay nakita nila ang igorot na nakatayo sa labas ng sementeryo. Nakangiti ito sa kanila. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.